Psst! Psst! Ikaw ba yung batang ayaw matulog ng maaga? Ikaw ba yung batang hindi nakikinig sa mama? Tsaka pag sinasaway, lalo pang kumukulit? Ikaw ba yung batang ayaw kumain? Ah, ikaw nga ang batang hinahanap ko. Alam mo ba, gutom na gutom ako. Gusto ko nang kumain ng batang katulad mo. Ikaw yung hinahanap kong bata. Mami, anong pangalan niya? Okay, tatandaan ko. Sige, bata, sabihin mo, sorry na, mama. Sabihin mo, isa pa. Sabihin mo, sorry na, mama, hindi na ako magpapasaway. Takot ka ba sa akin? Tatakot ka sa akin, no? Ako, nangunguha ako ng bata kapag pasaway. Ikaw, pasaway ka ba ang bata? Ayokong makulit, ha? Pinagsabihan ng kita. Ayoko nagagalit. Kasi pag nagalit ako, lumalabas ako dito. Tapos kukunin kita. Kukunin ko yung heart mo. Kakainin ko kasi pasaway ka. Okay? Pero hindi kita kakainin kapag good ka. Ikaw ba ay good? Sige, patingin ng good. Bilis. Sa pagbilang kong tatlo ah, dapat good pa rin. Isa, dalawa, tatlo. Good. O sige na. Good ka na naman eh. Bye-bye. Psst! Psst! Ikaw ba yung batang ayaw matulog ng maaga?
Ikaw ba yung batang hindi nakikinig sa mama? Tsaka pag sinasaway, lalo pang kumukulit? Ikaw ba yung batang ayaw kumain? Ah, ikaw nga ang batang hinahanap ko. Alam mo ba, gutom na gutom ako. Gusto ko nang kumain ng batang katulad mo. Ikaw yung hinahanap kong bata. Mami, anong pangalan niya?
Okay, tatandaan ko. Sige bata, sabihin mo, sorry na mama. Sabihin mo, isa pa. Sabihin mo, sorry na mama, hindi na ako magpapasaway. Takot ka ba sa akin? Tatakot ka sa akin, no? Ako?
Nangunguha ako ng bata kapag pasaway.
Ikaw, pasaway ka ba ang bata? Ayokong makulit, ha?
Pinagsabihan na kita.
Ayoko nagagalit. Kasi pag nagalit ako, lumalabas ako dito. Tapos kukunin kita. Kukunin ko yung heart mo. Kakainin ko kasi pasaway ka. Okay? Pero hindi kita kakainin kapag ka.
good Ikaw ba ay good?
Sige, patingin ng good. Bilis. Sa pagbilang kong tatlo ah, dapat good pa rin. Isa, dalawa, tatlo. Good. O sige na. Good ka na naman eh. Bye-bye.